Naks! Ang huling silip ng jablo, mga minamahal. <laughs> Baka bukas ang bansang Pilipinas ay maging malamig na din kasi nakalis na yung satanic. Uy, mga krisar, alam nyo ba nga uh, si Super DM nakulong na? Nakulong na sa, pag, uh, sa puso ni Mima Alicia. Okay, paano ba kasi pinahuli si Super DM ni Mima Alicia? Dahil nga ang dahilan ay hindi siya pinapansin ni Super DM na matagal na siyang nagpapapansin dahil ang totoo pala ay crush na crush na si Super DM at ito namang si Super DM ay hindi pinapansin si Mima Alicia at ito na nga no inutosan niya yung uh, yung kanyang lulutori na hulihin dampotin si Super DM para pala no, para masulo niya pala ang pag-ibig ni Super DM dahil mari marami na daw kasing umaaligid kay Super DM ayun nga, totoo nga balita, napatay na patay si Mima Alisyan ninyo kaya Super DM, eto na nga, kinulong niya sa puso niya panoorin po natin ang video Hi guys! Hello! Mga ka-over! Maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel! Siguro naman namimiss nyo na ulit ako kasi 3 weeks na tayo hindi naka-upload sa YouTube. So marami pala ang umiiyak dahil makukulong na daw ako. Meron daw nagkakaso. Huwag kayo umiyak, guys. Huwag kayo mag-alala kasi hindi ako makukulong. So ang nagkaso pala dito, ito yung Alicia. So hindi ko na lang sasabihin yung uh, kanyang YouTube channel kasi baka sumikat siya. Saka hindi ko na din ilalagay yung picture niya dito kasi yung YouTube ko Mahaluan ng pangit Imbis na ang makikita lang dito pugi Mahaluan ng pangit ah, no? So ang sinampang kaso sa akin ay Violation against women So babae pala to Sabi kasi ng ibang nagko-comment Bakla daw yan eh hala no? So gagana lamang ang kasong ito Kapag merong rape threats or pagbabanta ng rape So meron nga bang pagbabanta ng rape Ang sagot diyan ay wala Kasi sabi ko sa statement ko sana ripin ang babaeng ito ng mga adik, no? Sim lang siya na sana marip ka ng mga adik. O, oh, doon pa lang sa words na sana, wala na kaagad pagbabanta doon. O, oh, di ba Kasi merong sana. O, oh, di ba diba? Assuming lang talaga yung babaeng ito, akala niya merong magbabanta sa kanya mag -rip. Sino magbabanta sa'yo ng rip? Sa itsura mo na yan, may mangre-rip sa'yo. Assuming! Sabi nga ng mga nagko-comment, Sos, kahit adik, takot sa'yo mag-rip kasi ikaw yung tagapagtanggol ng mga adik eh. <laughs> Dahil sinabi ko na sana ripin siya ng mga adik, doon pa lang sa words na sana, wala nang pagbabanta. Kaya ang gagawin natin, yung final niya na kaso, sabi nga ni Tatay Digong, iilo na lang nako na sa lubot. <laughs> Kung sa Tagalog pa, yung final niya na kaso, pag nagdumi ako, ipunas ko na lang sa puwet. Alam ni Alicia na hindi obra ang kaso niya. Pero ginagawa niya lang yon para mapansin ko siya. Kasi crush ako ng babae na yan. Matagal na ako na kinokontent niya, sinasabi niya sa kanyang content na hindi pa daw ako tuli. Kasi gusto niya makita. May pagnanasa kasi ang babae na yan. May pagnanasa sa akin. Alam niyo naman na ako lang yung pinakapugi na vlogger. Kaya hindi na ako magtataka na palaging nagpapansin sa akin si Alicia kasi crush niya ako. Hindi na ako magtataka kung crush ako ni Alicia kasi ako yung pinakapugi na vlogger dito sa YouTube. Saka hindi lang pugi, malakas pa ang apil. Hala no, patutuya. Kaya wag kayo mag-alala mga Pilipino kasi hindi ako makukulong. Ang makukulong dito ay si Alicia. Kasi ito yung kopya ng pinail ko na kaso sa kanya nung nandoon ako sa Maynila. Pasok siya dito sa cyber libel kasi direkta niyang pinagbintangan si Inday Sara Duterte. Binanggit niya talaga ang pangalan. Sabi niya, si Inday Sara Duterte daw ang iskam ng laptop sa DepEd. Pero ang totoo naman pala, sabi ni Senator Villanoy yung congressman pala na pinagtatanggol niya ang totoong ng iskam. So kapag sinabi natin na iskamer si Bangag, hindi tayo pwedeng kasuhan kasi hindi natin binanggit ang tunay na pangalan. So ganyan katalino ang mga DDS. Ito si Alicia, direkta niyang pinangalanan si Sarah Duterte na nang scam ng laptop kaya pasok siya sa cyber libel case, no? Pangalawa, direkta niyang pinangalanan na si uh, President Rodrigo Duterte ay drug lord. O oh, di ba? O oh, pasok siya sa cyber libel, malaki ang kanyang babayaran at matagal siyang makukulong dito. So kapag sinabi ng mga DDS na uh, bangag si Marcos, hindi pwedeng kasuhan kasi marami ang meaning ng bangag. At kapag sinabi ng man mga DDS na nagpulburon si Marcos, hindi pwedeng kasuhan ang mga DDS dahil maraming meaning ang pulburon. So dahil ito si Alicia, direkta niya pinagbintangan si uh, Presidente Duterte na drug lord. So may kaso siya na cyber libel dahil direkta niyang pinangalanan at pinagbintangan. So yung mga ebidensya pala na video na direktang pagbibintang ni Alicia kay President Duterte at kay Sarah Duterte ay napasa ko na sa staff ni Inday Sarah. So hintayin na lang natin ang pagkakulong ni Alicia. So bahala siya makulong siya, hindi na siya makablog. Siya yung nangunguna eh. Akala nila walang balik? Yan ang napapala mo dahil sa pagpapapansin mo sa akin, dobli yung bumalik sa'yo. Hindi ako nanonood ng video mo ha. Kasi alam ko, kilala kita kung paano ka mag-vlog, puro ka lang asar, wala kang sasabihin na totoo. Pero may nagsabi sa akin na sinabi mo daw sa vlog mo na gusto mo ako makausap. So totoo nga pala talaga ang sabi ko na crush mo ako dati pa. Kaya ka nagpapansin, kunyari magkakaso. O, oh, ano, napala mo ngayon, ikaw tuloy yung makulong. So dahil nagagalit sa akin ang supporters ni Banga Galicia, sasabihin ko ngayon kung bakit ko sinabi na sana marip ka ng adik. Pero ako hindi ako nagbabasa ng comment kaya hindi ako nasasaktan. Tinatanong lang ako ng kasama ko kung ano ang masasabi ko. Bakit ko naman papansinin yung mga nagcomment ang pangit nila tapos papansinin sila ng pugi. Baka magaboso sila sa pagbash. Sabihin nila ay i-bash pa kita kasi nababasa mo yung comment ko. Grabe ang pugi ng nag ba, nagbasa ng comment ko. Hala, no? <laughs> Kahit anong comment nyo dyan, hindi ko yan makikita kasi hindi ako nagbabasa. Bakit ko papansinin yung mga pangit? <laughs> Bakit ko sinabihan ang bangag na vlogger na ito na sana marip ka ng mga adik? Dahil nung kinidnap si Presidente Duterte ng mga traidor, tumatawa siya tapos sabi niya, ayan, nahuli na ang jablo at satanic. Alam naman natin na sa panahon ni Marcos, maraming mga adik, marami ang mga na-rip, marami ang mga nakidnap. Tapos si Duterte na nga lang ang nag-iisang nagprotekta sa ating bayan at tinuturing na bayani ng karamihan, sasabihan mo pa ng jablo at satanic. Kaya makasabi ka talaga na sana ma-rip ka ng adik kasi sumusuporta ka sa mga adik bangag alisya. Tapos ngayon sasabihin mo wala akong respeto. Sasabihin mo bastos ako. Mananawagan ka na ngayon ng respeto. Irespeto mo yung iba kung gusto mong respetuhin. Huwag kang maging bastos kung ayaw mong bastosin. Sabi nga nila, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin nila sayo. Sasabihin mo ngayon, wala akong respeto? Oo, wala talaga akong respeto. Kasi katulad ni Niraluna at ni Duterte, hindi ko nire ang mga taong bastos at traidor sa bayan. Tsaka maliban kay Bangag Alicia, marami pang mga bangag dyan na vlogger na nanglalaet sa akin. Hindi ba kayo nahiya? Ang pangit-pangit nyo tapos yung binabas nyo, ganito kapoge? Ha? Hindi ko kayo pinapanood. Pero nakita ko yung mga thumbnail ninyo kasali yung picture ko, hinaid ko kaagad. Hindi ko na kailangan panoorin kasi kilala ko na kayo dati pa na yung vlog ninyo puro paninira kay Duterte, pang-aasar at walang sinasabi na totoo at concern para sa bayan. Kahit ilagay niyo pa yung picture ko sa thumbnail, hindi ko kayo papanoorin. Ihide ko kaagad yan kasi ang pangit ninyo. Pangit na nga yung mukha ninyo, pangit pa kayo mag-vlog. Mga kababayan, natatawa ako mga kababayan. Kasi yung mga bangag na vlogger, grabe mang lait sa akin. Pero kung titingnan mo yung mukha nila, parang kurikong. <laughs> mukha talagang adik tingnan sa sobrang pangit, sobrang tapang tingnan. Kaya hindi ko talaga papansinin. Bakit ko sila papansinin? Eh mukha akong artistahin. <laughs> halano no. Marami yung mga bangag na yan, ginagamit-gamit ako, kinukontent-content ako. Kunyari, ibabash e, nila yung pugi para sumikat sila at dumami yung views. Tapos sasabihin ng mga bangag na vlogger, lahat ng mga bangag na vlogger, Hoy, magsuri ka kay Alicia, hoy. Bakit ako magsusuri? Magsuri mo na siya kay Duterte bago ako sa kanya magsuri. Yung mga bangag loyalist na vlogger na yan. Pumunta ba naman sa Hong Kong nagbakasyon, nag-unite lahat ng mga bangag na vlogger. Tapos sasabihin nila yung nang libre daw sa kanila si pastor. Pero hindi naman daw pastor ang nang libre sa kanila. Yung nasa gobyerno na nagbabayad sa kanila para manira kay Duterte. Mga walang hiya. Etong si Marcos, natural lang na magagalit sa kanya ang mga tao dahil lumabag siya sa batas at patina ang mga kasamahan niya. Pero itong si senador Robinod Padilla, nananahimik, wala namang nilabag na batas. Pero yung mga bangag vlogger, lahat ng mga bangag na vlogger, minumura si Robin Padilla. Sinabihan na bubo, wala namang ginagawa yung tao na nanahimik. Pinapahiya nila para lang sila magkapera, para lang sa pera. Mumurahin mo yung tao kahit walang ginagawa sa iyong masama. Grabe ka! Grabe ka! Mukha kang pira, hindi ka na nahiya. Ang laki na ng sahod mo. Mura ka pa ng mura sa wala namang ginagawa sa'yo. Tapos sasabihin ng mga bangag na vlogger, yung mga naniniwala sa mga Duterte, mga tanga, mga tanga na lang daw. Bakit hindi nyo matanggap na mas marami talaga ang berde kaysa sa pula? Sundalo, polis, kay Duterte na kasuporta Mga profesional, mga sikat at mayaman na vlogger kay Duterte sumusuporta. Kayo, mga sikat ba kayo na vlogger? Kung hindi kayo manira kay Duterte, wala nga kayong views eh. Tapos sasabihin nyo, tanga na lang ang maniniwala sa mga Duterte. Kayo yung tanga, nagsasabi kayo ng hindi totoo. <laughs> Alam nyo, dalawa na lang ang naniniwala sa mga Marcos. Una, yung may bayad. Yung pangalawa, yung may sayad. Alam nyo, kawawa talaga ang Pilipinas. Nagtatrabaho tayo ng maayos. Mahal yung mga bilihin tapos yung tax natin ibabayad lang sa mga bayaran na vlogger para siraan ang ating bayani na si Duterte. Tignan ninyo kung paano talaga sila manira. Sinasabi ng mga bangag na vlogger na ito na si Duterte daw ang nagpapasok sa pugo. Pero ang totoo, hindi pa si Duterte ang presidente, nandyan na yan ang pugo. Kapag pugo, yung mga dayuhan ang nalulong sa sugal. Pero yung tax, napapakinabangan ng mga Pilipino. Kaya mas okay pa sa panahon ni Duterte, unlike ngayon kay Marcos na binulgar ni Chis Escudero na pinalitan daw ng Pigo ang Pugo. So itong Pigo, ang nalulung sa sugal ay ang mga Pilipino. Tapos yung tax pa, sila lang ang nakinabang. Hindi napakinabangan ng mga Pilipino. Bakit may nakita ka ba ngayon na magandang infrastruktura? tapos maraming pundo ang nawala, tapos yung gold reserve pa, tapos umutang pa, saan makikita yung kanilang ginawa? O oh, di ba? O oh, imposible na walang korupsyon. Makikita mo talaga yan kahit nakapikit ka pa. So ngayon kahit mali na ang ginagawa, ipinagtatanggol eh pa rin ng mga bangag na vlogger na ito kasi bayad sila at may sayad pa. Ginamit lang ni Marcos ang pagban sa pugo para sirain si Duterte. Pero yung Pugo, pinalitan niya rin ng Pigo. Ayon yan kay Senate President Chis Escudero. Katulad ng confidential funds ni Inday Sara, ginamit nila ang confidential funds para siraan siya. Maliit lang yung budget niya, natural na may budget siya kasi siya pa noon ang sekretary ng DepEd. Yung budget niya, ginamit niya sa DepEd. Ngayon, sinisiraan siya ng mga bayarang vlogger para yung mga tao doon magagalit kay Inday Sara. So hindi na mapapansin doon ang totoong magnanakaw. Tapos ngayon, ang gagawin ng mga bangag na vlogger na ito, baliktad tactics, balikta rin tayo, sasabihin na kami ang bayaran. Paano kami mababayaran ni Duterte? Wala na siya sa posisyon, wala siyang pira. Sasabihin naman ng iba, binayaran ka ng confidential funds. Sabi nyo matagal na naubos ang confidential funds. Pero bakit nandito pa rin kami nagtatanggol sa kanya? Ha? Hindi dahil sa pira. Nandito kami para sa bayan. Dahil siya ang tunay na nagprotekta sa ating bayan. Protektahan din namin siya kahit buhay ang kapalit. Yan si Marcos, duwag yan. Ayaw lumaban ng patas. Pinakidnap si Duterte, dinala doon sa dahig. Kasi kapag wala na si Duterte, wala nang magsisita sa kanyang ginagawang katiwalian. Wala na siyang kakumpitinsya sa politika kasi may balak ang tonto na wag nang bumaba. Gusto niya gayahin ang kanyang ama. Mga kababayan, wag tayo matakot na sabihin ang katotohanan. Dahil kung lahat pala tayo ay takot, sino pa ang magtatanggol sa ating bayan? Hindi tayo mga duwag. Ang tunay na duwag ay ang mga opisyal natin na takot pumunta sa pagdinig ng Senado. Mga kababayan, hindi ako si General Luna. Pero sinasabi ko sa inyo, huwag kayo maniniwala sa mga duwag at traidor na ito. Kung sa gamot ay hindi ka pa na overdose, ito lang ang maipapayo ko sa iyo, Marcos. Ibalik mo si Tatay Digong na humihinga pa kahit humihingal. Dahil kapag nabigo kang gawin yon para ka na ring nagpapatiwakal.